Idol, anong advice ang mabibigay mo sa akin kasi gusto ko maging sikat na vlogger, artista, model, rapper tulad mo. Gusto kong mag-vlog, mag-post sa social media. Idol, may anak ako, gusto kong pasikatin. Anong advice mo? Ganito lang kasimple yun ha. Do your best. Lagi mong galingan yung craft mo. Kung magaling ka mag-rap, mag-vlog, magluto, sa fitness, kung ano man yung niche mo, kung saan ka magaling. Tas, pag may hate, tanggapin mo na siya as constructive criticism. Huwag ka ma-depress, huwag ka ano, kasi yun ang ano nila eh. Minsan, totoo sinasabi nila, constructive. Minsan naman, masama yung buhay nila, may inggit o galit sila sa'yo. Masama yung buhay nila, gusto nila maapektuhan ka rin, kailangan masama rin yung buhay mo. Tandaan mo, walang taong naiinggit sa mas mababa sa kanya. Lahat ng successful, walang time para mag-crab mentality, manghila pababa. Usually, yan yung mga hindi successful. So kung kaya nyo lahat yun, may talent kayo. Tingnan mo, ang dami ngayon mga sikat na influencer, komedyante na sa social media lang, di ba? Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy!